Tutulong.
Ba't po kaya nagbago isip niya, ma'am?
Thank you, ma'am.
<laughs>
Bakit po kaya nagbago isip ni P R D? Kasi dati ayaw ko niya patakbuhin.
Ayaw niya, no? Oo.
Hmm.
Ang, na, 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 ang discussion kasi kanina, ano eh, ano ba yun? Ah, uh, uh, B B M yan eh.
Uh,
Ah, ano, sabi niya, Marcos daw tatakbo. Sabi ko, Marcos daw tatakbo. Sabi ko na, alam mo, wala nang boboto for a Marcos ever
hmm.
sa history ng Pilipinas. Maging ano na ako, fortune teller na ako ngayon, nakikita ko na ang future. <laughs> Sabi ko sa kanya, walang boboto sa mga Marcos na for president. Kasi unang-una, sino ba ang kakampi niya?
Yes.
Ang mga dilawan. Ang mga dilawan, pagdating sa election, pagdating sa selection, pipiliin nila dilaw. Hindi yan pipili ng Marcos. Sabi ko, sino pang kasama niya ngayon, kaalyado niya ngayon, Makabayan. Sabi ko, kung ang Makabayan pipili, para nila lang give up yung kanilang money-making uh, pilosopiya uh, na ano sila, na gusto nilang pabagsakin yung administrasyon at gusto nila sila yung i-install na gobyerno. So, sino na, sino boboto? Wala, hindi, wala na boboto sa kanya na ano, na mga, yung, ako bumoto ako sa kanya noong twenty twenty-two. Nag-ano na ako, na nagmahay.
Nabudol. Nagmahay.
Nagmahay na ko.
Mahay na ko.
Katagam.
Ma'am, yes.
Yes!
Lesson learned na din kay ma'am.
Nakakaawa na og tagam. So, sino pa boboto sa Marcos sa susunod? Wala na. Wala man silang kasama.
May nakiusap kaya ngayon sa iyo, nakiusap.
Wa na mo salik.
Ang nagsama-sama.
Oh, alam nila yan. Kasi noong, noong uh, lumapit sila, alam nila na hindi nila kakayanin ang mga, ano, mga supporters ni Leni Robredo at the time noong twenty twenty-two.
Kung wala ka.
So, ano ba yun? Oh, yun, so yun. So sabi ko sa kanya, o sino na? Sino nang boboto sa Marcos? Sabi niya, pag ikaw tumakbo, <laughs> sabi niya, yan, yun na yan, sabi niya. Pag ikaw tumakbo,
Thank you. Thank you, ma'am.